Wow! Sa parking na ako sa baba. Uy! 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 Doon ko, dito may mga tao. Uh, okay lang, ma'am. Diyan din kasi punta ko eh. Oh. Diyan din lang lang sa baba. Okay, ma'am. Gusto mo rito? Papasok din ako eh. Papasok ah, din ako eh. I-church din ako d'yan. Christian ka din Opo, uh, ma'am. Diyan din ako mag-church, ma'am. Mm -hmm. Inaaya ko lang yung mga kasamahan kong angkas din, dalawa sila. Kung may nare-recall ka dyan na napi-picture, ma'am, na angkas na nagsishare ng Bible verse, ma'am? Ikaw yan. Si Kuya Man TV, ma'am? Oo. Oh. Ah, ah. So sa ngayon, inaaya ko yung mga kasamahan ko na mag-share din. Ayun. Oh. Hindi na kita sisharean, ma'am. Diyan po. Ako <laughs> <Dapop> po po. <laughs> Dami no, grabe, dami tickets. ma'am, dito ka na ma'am. Sis na, sis. Oh, <laughs> ah, naman. Ma'am, dada na. pa-parking ah, na ako sa baba. Oh, oh ma'am, sorry. <laughs> sorry, ma'am. Sorry, ma'am, <laughs> ma natapilok ka pa. Ano lang ito? Ano ba ito? State lang ma'am. Ma'am, salamat po.